Siyam na oras na naka-red alert ang Luzon Grid dahil sa kakulangan ng supply ng kuryente. Pati ang Visayas nasa red alert din sa gitna ng mainit na panahon na umabot pa sa forty-six degrees Celsius. Nagbabalik si Brian Basa.
Labinlimang lugar sa bansa ang nakaranas ng danger level na damang init ngayong araw sa datos ng PAGASA. Pinakamainit na naramdaman sa Aborlan, Palawan na umabot sa forty-six degrees Celsius, forty-four degrees naman sa Tanauan, Batangas at Puerto Princesa, Palawan. Pumalo sa forty-three degrees ang init sa ilang lugar. Maraming lugar din sa Luzon at Visayas ang nakaranas ng matinding init sa forty-two degrees Celsius. Posible ang heat stroke kapag ganyang kainit. Ngayong tag-init, mataas ang demand sa kuryente. Ito ang nag-udyok sa National Grid Corporation na isailalim sa red alert ang Luzon Grid simula kanina pang alas dos ng hapon hanggang alas onse ngayong gabi. Noong unang advisory, nasa yellow alert lang o manipis ang reserba ng supply ng kuryente sa ilang oras, pero inangat na ito sa red alert. Ipinatutupad ang red alert kapag hindi sapat ang supply ng kuryente sa demand ng mga consumer, kaya posible ang brownout. Inilagay rin sa red alert ang Visayas hanggang alas nuwebe ng gabi, yellow alert naman hanggang alas onse ng gabi. Itinaas ng N G C P ang alert status matapos ang maintenance shutdown ng mga power plant sa Luzon at Visayas. Karamihan daw hindi planado ang shutdown pero kinailangan dahil sa tindi ng init ng panahon.
Bukod sa marami tayong mga hydro facilities na mababa ang uh, ginagawa niyang kuryente dahil nga um, kulang ang tubig, yung uh, kainit init ng panahon, ibig sabihin yan, mas maraming gumagamit ng uh, electric fan, air conditioner, and the air conditioners, mas malakas ang konsumo niyan kasi kumbaga mas hirap siya uh, tumakbo.
Sa kabila niyan, hindi naman ito nakaapekto sa mga customer ng Meralco. Walang nawalan ng kuryente kahit naka-red alert. Pero hindi pa rin maiwasan ng ilang residente na mangamba na baka sa init ng panahon e mag-brown out pa sa mga susunod na araw. Kaya naman, ngayon pa lang, todo tipid na ang ilan.
Nagcha-charge na kami. Ah, lahat ng mga dapat gawin, inaano na rin namin, inaayos na rin. May electric fan ka kahit may ano ka sa loob ng bahay. Mas maganda, lumalabas kami para dito sa labas, libre hangin.
Panawagan ng N G C P sa publiko, huwag pabayaang naka-standby mode ang T V at ibang appliances dahil kumukonsumo pa rin ito ng kuryente. Tanggalin din daw ang mga ito sa saksakan kung hindi ginagamit. Kung mag-e-aircon, siguraduhing akma ang laki ng aircon sa sukat ng kwarto. Tiyaking selyado ang bintana at pinto para manatili ang lamig.
Iset lang sa twenty-five degrees Celsius ang aircon dahil mas malamig, mas malaki ang konsumo. Buwanan ding linisin ang aircon filters. Kapag menos sa konsumo, menos din sa init at menos pa sa gastos. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.